Tungkol po rito sa ah, dumarami yung mga kasong ganito and also yung COVID, eh alam naman natin ngayon, Kapaskuhan, ang dami pong mga party. Um, i-advise po ba natin na okay lang ang ah, dumalo sa mga ah, pagtitipon?
Ah, una, depende kung gaano karami po sa pagtitipon. Pangalawa, ah, sana po may dalang mask kung hindi maganda yung ventilation. Ah, pangatlo, siguro matagal na yung tatlo o apat na oras. Para kasi mas mahabang oras, mas ah, nagkakaroon ng panganib na kung may isang may sakit doon, magkahawaan po.
Mm-hmm. Three hours, sabi po niyo, three hours, mahaba na po yon. Dapat after three hours, eh, uwi na tayo. Parang ganun.
Opo, at saka hanggat maaari, ah, walang kwento-kwento muna. So talagang ano, kain, sayaw kagad, o kaya kumanta, pero wala munang kwento-kwentuhan para na sa ganun, nababawasan yung exposure po.